July twenty-three, twenty twenty-five, dito ho sa Hangga Elementary School ay may mga naka-evacuate na mga kababayan natin. Nanalubog sa tubig baha ang kanilang mga bahay at malalim na kaya sila ay lumikas at nagpunta na rito sa Hangga Elementary School. Importante po ang kaligtasan ng bawat isa dahil nga po sa bagyong Crising, sinabayan pa ng high tide, malakas na hangin dulot ng habagat at walang pagtigil ng ulan. Kaya nalubog sa tubig baha ang karamihan. Bisitahin nga po natin ang mga pamilyang pansamantalang nanunuluyan dito sa elementary school. Pamilya po kayo dito?
Bali.
Anim na pamilya, oh. Dito naman po tayo sa pangalawang kwarto. Dito nga po ay may mga batang kasamahan at may matanda rin po. Mas mabuti po na manatili muna sila dito sa Hangga Elementary School para masigurado po ang kanilang kaligtasan. Tatlong kwarto nga po pala ang ginagamit dito sa may elementary school. Dito ho sa huling kwarto ay atin po makikita ang mga pamilya na uh, naka-evacuate po dito kasi po karamihan ng, ng kabahayan dito sa Hangga ay lubog na po, lalo na yung mga nasa tabing sapa, ilog at mga palaisdaan. Kausapin nga po natin dito si Ate Heidi. Ate Heidi, oh, hanggang saan na po sa bahay ninyo?
Yung sa daan hanggang dito na.
Oho.
Ayan, kaya pag lumabas kami, basa na yung mga panty namin, hindi na kami makatuyo.
Ayun. Wala na po makatayo ngayon dahil wala nang sikat ng araw. Sila ang mga pamilyang pansamantalang nanunuluyan dito sa may Hangga Elementary School. At atin pong nalaman sa may San Pedro High School ay may mga pamilya din pansamantalang nanunuluyan. Bibigyan.
Doon kami sa high school.
Ah, sa school, sa high school.
Hindi na kasi kami, oo, hindi kami kasya dyan.
Ah, pero lahat yan meron ng ano, may naka
Tatlong room lang. Tatlong room lang yung pinaano dyan, tsaka doon sa high school, tatlo rin natin.
sa school, tagitlong room, yung mga naka-evacuate.
High school kami, naka-evacuate po kami.
Oo. Mahirap po ang ating mga kalagayan sa panahon ngayon. Mabuti na lang po nagpadala ng D S W D Food Packs para sa mga pamilyang nanunuluyan sa mga evacuation center. At ito nga po ay sa San Pedro Hagonoy sa pangunguna ng ating Congressman Danny A. Domingo, kapitan at miyembro ng Sangguniang Barangay ng San Pedro. Ayan, mga nabigyan.
Thank you po!
Ikaw ma.
Salamat po, Dad.
Ayan. Okay. Salamat.
Thank you po.
Ayan.
Salamat po, Kong Dad. Thank you, thank you po.
Sige. Oo.
Ninong, thank you po. Ninong ho namin sa kasal yun.
Si si attorney Danny.
Ninong Dani po.
Dad, maraming salamat po sa relief. Thank you po.
Ayan.
Salamat po kay Kong Dad. Tsaka syempre sa mga M L D natin, tsaka sa mga ano ng barangay kasi kasama din sila sa pag-ano, kaso para sa amin.
Oo.
Dahil nga baha.
Ayan.
Yan. Thank you po.
Marami pong salamat kay Kong Dad. Thank you po. God bless po. At marami po kayo natutulungan. Thank you po.
Ayun, thank you po.
Maraming salamat po, Congressman Danny E. Domingo, sa walang sawang tulong po na ibinibigay niyo po sa iyong mga nasasakupan. At lalong-lalo na po ngayon sa panahon ng kalamidad ay nandiyan ka po palagi. Maraming maraming salamat po, Congressman Danny E. Domingo. At sa team Kong Dad, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po! Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, thank you.